Iyan, inay naman ang inyo lagi ng bibidyohan ng bibidyohan.
Ayan, good morning. Ano ga?
Dapat ay ako ang binibidyohan ninyo. Ninyo, aba. Kaya naman kayo.
Oo, oo, ayan na nga.
Bibidyohan niyo ako, mamimitas ako ng ating mga dragon fruit. Oh, yan ang patunay na kapag may itinanim, may aanihin. Oh, ay ngayon ipapakita natin baka mamaya may gustong bumili sa mga iyan.
Ay, siya, larga. Oh, talaga ipagbibili pa yung unti namang iyan.
Aba, yan ay pagkakapirahan mo.
Ibig sabihin niyang kaunting yan, pagbibili mo pa.
Oo, oh, abay marami ha, marami ho tayo. Tingnan ninyo kung gaano kadami ito. Oh, ipakita mo ang ating magagandang dragon fruit. Oh, sa daming iyan.
Mm, ayan.
Eh, pwede na kaya nga ito, inay?
Ayan, marami-rami na nga yan.
Ay, maliit pa eh.
Bigay.
Baka hindi pa, baka hindi pa po pwede.
Maliit pa sa lalaki ng iyan.
Aray, pwede na.
Tatatatay, eh, beke, iki nakatalikod, paano ka makikita di yan?
Oh. Ay, kahirap gat na.
Yan, gaya ng pitas papunta sa iyo.
Nakuy, ayaw ay.
Naku na ba, kahinaga na rin.
Kahirap ganito. Dapat ay may...
Ibaba mo muna yung hawak mo, Diyos ko po, Rude.
Aray!
Mm.
Ayaw at...
Pihulin mo, pilipitin mo.
Ayaw ata, inay.
Paano ka na, maalam kang kumain, hindi ka maalam pumitas.
Naku, nasira!
Hindi! Bago ka pa naman makapitas ng isa, aabutin ka ng ilang minuto.
Yan, inay, nasira.
Oh, grabe ka naman pumilipit.
Ala, tingnan ninyo.
Luga, hindi, ayos lang yan.
Ay, sama ano to?
Baka ako'y matinik. Oh, hawa, hawakan ko. Bigyan ng tagal mo ka namang...
Ay, ayaw ay.
Ala, Diyos ko po. Hindi ka aaring mangunguha ng ano.
Ay, ba hindi ho kayo, inay? Ay, parang ayaw pa ibigay eh.
Hindi, yung...
Tabi-tabi ho.
Dapat yata may kutsilyo.
Hindi, ayos na ito. O, yan, oh. Pitas ko na. Naku, aray pa kaya ay tumubo pa. Kung baka aray hindi na...
Mm-mm. Siya dali ang mutiya.
Aray ko. Kasakit pala ng tinik nito.
Mm, tinakadalwa ka na.
Pati nakagarni eh. Oh. Para maganda naman sa video na kinuha na.
<laughs> Ay, ay, wag muna yan.
Hindi yung...
Di pa masyado siyang ano.
Aray namang inay, hindi sabi ho ni aray, pwede na aray.
Wag muna rin.
Bigla ay.
Ubus yan eh.
Ala, ay dapat niya pinipitas na iyan. Paano kung mawala?
Bay naman mawawala yan.
Aba, pitas na iyan. I-shake natin ang iba. Hindi ka rin ata marunong.
Hindi naman sabi sa iyo. Oo. Wala na anak ba?
Ay,
Wala baka ikisunggaban?
para isa naman pala.
Eh ano kung iisa ay malaki yaan. O dahan-dahan baka ang ulo mo i ano masabay.
Tabi-tabi po, tabi-tabi, mangunguha lang po ng dragon fruit.
Abay, mataba ito. Hmm.
Oh, ang bilis niya nakuha, ano?
Tingnan ninyo kung gaano. Eh, zoom mo naman, inay. Dapat yung isinusum. Kaya tuturuan ko kung paano mag-video.
Alam, bigla lagi namang isusum.
Yan.
Mm.
Ito, ipakita ang dragon fruit. Oh.
Alam na i-dragon fruit sa laking iyan.
Ay, kung gaano kalaki nga. Wala na gaho.
Ay. Huwag mo naman putihin lahat.
Ala, ay, meron pa sa likod.
Meron pa nga.
Oh, tara doon, tara sa likod.
Tara. Pupunta naman tayo sa... Ay, ang ating walisin, tambak na, Diyos ko po.
Naku po, Diyos ko. Saka mo pang lambot. Aray pa, inay!
Alam, huwag muna yan. Grabe ka namang maglakad. Lagi mong sinasalisor ang damo. Alam mong basa.
Ang inay, nagagalit na naman. Agong-agong.
Eh, ayaw kong lalakad ng ano eh.
No. Sa umaga that good vibes only. Good vibes only. Bibit-bit. Eh, lagi na ninyo. Naku, di susungkitin na naman dito.
Ay, oo.
Naku nga ito.
Matatayog naman iyan. Paano nata kukuhanin? Kuhanin mo iyong nasa baba. Yan.
Oo nga, ay hinahanap ko.
Mm.
Ayun pa, inay. Po. Pahingi po. Meron pa din, meron pa din. Baka meron pa din. Wala.
Mataas yun. Hindi namin kayang kuhanin.
Wala man tayong ating kukunin niyan.
Ayun pa. Hindi pa rin namin kaya.
Dapat lagi may patagana.
Kaya nga.
Baka, ay, kukunin na natin.
Mm, punta eh.
Huwag na muna kaya natin kunin.
Ay, ano ga?
Baka tayo ubos-ubos biyaya bukas ay wala.
Asya, eh, di huwag. Ay, yung kung kabila pa.
Titingnan ko na lang. <laughs> Himilin ko na lang kung ari pwede na baga pa.
Alay, huwag mo nang himilin at baka malambot diya.
Parang hindi, parang hindi pa, hindi pa. Aray, parang pwede na ito eh. Mapula-pula na. Oh.
Eh, kahit huwag muna rin.
Pero parang matigas pa.
Yan naman kung tutuusin, pwede na.
Pwede na.
Oo, kaso, huwag na muna.
Huwag na muna.
Sa dami gang iya. Hindi mauubos mo.
Oo nga.
Kung gusto mo, manguha ka na rin ng papaya.
Tataka. Ay ha?
Yan.
Wala naman ay.
Ayan, ga.
Ay, nasa na kukunin?
Ang puno.
Eh, puno. Ay, wala ang bunga. Nipitas na inay.
Alin?
Ang ating mangga.
Alay, huwag muna.
Bakit?
Hindi pa hinog. Pag nahinog na lang diyan sa puno, saka.
Ala, naku po.
Yan gang aming puno ng mangga, kaliit. Pero may bunga na.
Dapat naman yan, eh, pitasin na natin yan.
Ay, huwag na muna. Eh, sa isang araw na.
Hmm, ang inay, eh, anhin natin iyan. Ay, di yan, ay magtatagal na magtatagal di yan.
Tara, tara, tara. Ako'y kinakagat ng lamok din.
Pag yan ay na, nalipol pa di yan. Ako po, sinasabi ko iyo.
Lagi na rin siyang nalipol. Bigla malilipol. Yan pa. Hindi na ma mauukyabit at mataas.
Pwede naman.
Ala, di ikaw? Ang pasang ka na naman di yan.
Ay, di kinalapitan ko ang aking mangga.
Bigat totoong lalapitan.
Aba, kailangan hindi ko lapitan. Dapat lagi binibisita. Oh.
Ayan, marami na ulit tayong tanim na ano, talong.
Are, oh. Ang ating mangga.
At dapat ito'y pinipitas na. Maipagbinta.
Ayan. May bunga pa rin ang aming mag... Parang pahinog na.
Oo nga, parang pipitasin na.
Alawag na muna.
Ano, ang inay naman. Lagi ng kontra.
Pag medyo hinog na, saka mas masarap yun.
Kontra. Are, meron din tayo mga sili.
Ay, ari oh, ang ating sili.
Oo. Ang ating mga sili.